Magandang araw, ladies and gentlemen. This is me, Meses, and welcome to day ano? 32? At syempre, hindi pa ako bababa. Magse-cellphone muna ako ng mga 3 oras <laughs> bago ako bumaba. I will upload something on my TikTok account. That is why hindi muna ako bababa. And it will not take long. It won't take long to upload this video. After ko mag-upload, I'll go down na because I have a lot of things to do for today. And look, oh, there's a sun rays. May sinag ng araw. At may dun akong mga nilabhan kahapon, di ba ga? Comported. Tapos nung isang araw ay mga damit. So, I will try to bilad it there so that pwede na siyang pinawin at tiklupin. And I have a lot of labahin pa. Permi na lang ang memory full. I always forget to delete some files. And like what I am saying, ano ba kang sinasabi ko kanina? Ah, oo. By one, can you see that? That basket is full of labahin. Ay, yung ina-upload ko nga pala. Baya, nag-a-upload na siya. Actually, na-upload ko na siya sa Facebook. Yung nanay na walang pambili ng laptop ng anak na naghahanap buhay, nagsisikap maghanap buhay para mapatapos sa kolehiyo ang kanyang anak. So, bayan. Ngayon ko pa lang siya upload sa TikTok. Here's my TikTok account. If you are not yet, naka-follow sa aking TikTok account, follow mo na. Okay? 27%, 28, 29. Oh my God. I think it will take 5 more minutes to finish upload. <laughs> I guess iwanan ko na dito ang aking telepono. Mag-upload na yun ng kusa. Let's go down. Let's go. Let's go. Oh, I'm gonna bring my basket of labahin. Yeah. The basket of labahin need to bring down because I'm gonna wash it. Oh, Letty! Letty is so early today. Letty is there, oh. Ang alin? Yan ay sinahod mo kagabi?
Oo. Sayang, may
Yeah.
Hello, mga ka-senior na bata.
<laughs>
Tanghali na tayo. Wala pa tayong nagagawa.
Letty and I will,
Iniigib ko muna ito ng tubig.
linis today. She will help me again. Di ba tinulungan niya ako kahapon? Ay, hindi pa tapos. At anong oras na din naman kami nagsimula? Hapon na. Alas 3. That is why we will continue today. Gutom na ang mga asong. Ayan. Aba, ayan, dali. I'm gonna make saing. Dahil wala kaming kanin, hindi pa kami nag-aalmusal. Where is the cover of this rice cooker? Oh, it's there. So let me saklang. But first, I need to punas dahil basa. Yeah. And then saklang it here. Okay, let's wait for a couple of minutes and it will be done. Papanhik muna ako doon sa kubo because I need to prepare order ng pabango. Oh, my sinampay are here. This is the clothes that I wash the day before yesterday. And then the three comforter that I washed yesterday was here. They are. Kaunti lang namang init ang kailangan na yan at yan naman ay i-dryer. And then, nagpapaikot na ako nung iba pa naming mga maruruming damit at saka yung kobre kama at saka punda. It's there. So while it's rotating, aray! Bambo!
Aba, napakagalas na.
Ikaw, ikaw, ikaw. Kakasurok.
Naka, ano.
Sige, sige. While the washing machine is doing his work and the rice cooker also doing his work, I will do my work as well to prepare the perfume.
Napakagalas.
Okay? So, dyan lang kayo.
Oh, the window is not yet open. I forgot. Kaya pala mabanas. This is longganisa. And this is what I'm gonna cook for our breakfast. Nakapag-ready na ako ng mga in-order na perfume. I-deliver na lang mamaya. However, I am so sad. <laughs> May nabasag na isang pabango. Sayang. Oh, bakit may kinakalawit? Let me fix the light. Nakalawit siya. But that's okay kahit may nadisgrasya akong pabango. Maybe something good will happen naman. Kapalit na yung nawala. Di ba gaganayon naman ang buhay? There's always a good reason why things are happening. Tama ba ga? <laughs> Sayang talaga yung nabasag na pabango. Parang wala na akong tubo dun sa benta for today. Dahil dun sa nabasag ko. <laughs> Nabasag yung ano, pabango. <laughs> Chong, nabasag. Oh, kuya, nabasag. Ah, nabasag. Kuya, nabasag. Kumain na nga lang tayo at nang bahagyang mawala ang aking pagkasura. Kuya, nabasag! Leti, kumain na tayo! Mamaya mo na ituloy ang pagpupunas diyan. Halika na. Mag-init ka ng tubig, Chong. Gumawa ka ng tableya. Very, very nice. Nakatuyo ako ng sinampay. Kaya naman, isilong na yan. At meron pang kasunod na isasampay. By di pa, hindi ko na to ginagamit na lipstick.
Nilagay mo lang diyan.
Yung mga hindi ko na ginagamit. Gusto mong lipstick.
Pagka kulang gagawin.
Pag wala kang magawa, magpaganda ka. Me and Letty are here inside the kubo because we are cleaning. General, like general cleaning. <laughs>
Mga minsan.
Tapos ako nagtatapon ng mga kung ano-ano dito. Hindi naman na nagagamit. Four colors, contour. Pahingi ko na kaya to sa iyo.
True colors.
Tingnan mo. Ito dati ginagamit ko sa pisngi. Contour.
Pag-aaralan ko iyan, maling at hindi magwawag sa color.
Hindi kayo maganda.
<laughs> Yes.
<laughs>
Kasi suot ko yan dress doon hindi. Talaga, cellphone ko.
Tingnan mo, ako may ganito ah. Pag natutulog, inilalagay sa bibig. Para hindi humilik. Sino mahilig sa inyo?
Sorry.
Tatala mo ang bibig.
Sorry, sorry.